Hello everyone! For today's video, magluluto po ako ng tinolang manok. Tara, samahan niyo ko. Una, syempre, painitin muna natin yung ating kaserola bago natin lagyan ng mantika. Tapos, igisa na natin yung ating sibuyas, luya, at tanglad. Sabay-sabay na po yan. Yan. Igisa-gisa lang muna natin para lumabas yung aroma. Yan. Tapos, lagyan na natin yung ating manok. Halu-haluin lang muna natin siya. Tapos, lagyan natin ng mga 2 kutsarang patis. Kung ayaw nyo ng patis, pwede naman asin. So, ako nilagyan ko ng mga 2 kutsarang patis. Yan. Tapos, hayaan lang muna natin siya. Takpan at pakuluan ng ilang saglit. Pagkaraan ng ilang minuto, ayan, binuksan ko na siya at ganyan na yung itsura ng ating manok. Ayan. Ayan. Kahit hindi pa natin yan nilagyan ng sabaw, nagtubig siya. Then, lalagyan ko na ng sabaw o tubig na malinis. Depende na kasi sa inyo kung gaano kadaming tubig yung ilalagay nyo. Tapos, lagyan na rin din natin ng pamintang buo at takpan. At hintayin natin kumulo. Ayan. Kapag kumukulo na, check natin kung okay na yung manok. Tapos, lalagyan na natin yung ating green papaya. Para sa akin, mas masarap yung green papaya kaysa sayote. Then, timplahan na natin ng pampalasa, MSG or vetsin. Mas okay sana kung may chicken cubes. So, wala akong chicken cubes kaya vetsin na lang nilagay ko. Yan. Check natin kung malambot na yung ating papaya. Lagay na natin yung ating green chili at dahon ng sili. Ayan. Tikman na natin kung sakto sa ating panlasa. Kapag hindi pa, maglagay ng asin. Ayan, luto na po ang ating tinolang manok. Salamat sa panonood. Kung bago ka pa lang sa aking YouTube channel, huwag kalimutan mag-like, comment, share, and subscribe. Kain na po tayo. Thank you for watching. God bless us all.